Ayan na ang susunod po nating pag-uusapan at panonoodin at bibigyan ng reaksyon at opinyon ay galing sa Balitang Pinoy T V. Shocking to, grabe, kakapasok lang, breaking news. Wow. Lagot ka Zaldy Co, sabi dito. B B M, kumilos na? Hindi rin, parang ako nga, parang palabas lang to eh. Sabi nga ni V P Sara, kung talagang uh, gusto niya at seryoso siya sa pag-iimbestiga niyan, kaya niya isang araw lang ituro lahat yung mga kurakot. Ituturo mo lang naman. Kumbaga, eto, baka sangkot to, eto. Hindi mo pa naman, mag, di ka naman ano eh. Kumbaga, wala pa naman patunay eh. Kumbaga, pinaghihinalaan mo pa lang na dapat silang magpaliwanag. Kaso, paano mangyayari yon? Nandun na sa ibang bansa. Okay, simulan na natin muna, Fiber ni Juan.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Okay, simulan na ho natin ito. Balitang Pinoy T V, nasa description yan.
Takot, uh, ito ha, ito yung napapansin ng taong bayan ha. Takot kayong i-invite si Mayor Magalong kasi baka itong si Mayor Magalong merong mabanggit na pangalan dyan sa loob, mga kaalyado ninyo.
Naman.
Takot kayong maimbitahan itong si Zaldy Co kasi baka hindi nakapaghanda kung ano yung isasagot.
Ha?
Uh, baka saka na lulutang itong si Zaldy Co kung meron na kayong script na nagawa. Oh, ganun ba?
Ha?
Di ba? Importante rin yung who, yung urgent, ngayon na. Pasasagutin na natin.
Eh wala eh, paano yan? Nasa ibang bansa na. Shoutout kay kuya. Wala na, nandoon na yun. Baka kuya-kuya ako, baka tulog pa ngayon yun.
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Alright. Yes, aray ko. Pati. Game, game, game.
Okay, magandang hapon po sa inyong lahat at uh, panibagong vlog at uh, panibagong uh, update na naman. At uh, pakinggan natin itong uh, interview uh, nitong si Pinky Webb, itong in-interview niya itong si Janette Garin. Kung matatandaan natin, itong si Toby Tiangco ay nagrereklamo po sa proseso ng uh, pag-imbestiga nitong uh, flood control na mga anomalya, no, mga ghost projects.
Pinky Web.
At nagrereklamo si Toby Tiangco patungkol dyan sa bakit uh, hindi agad nating maimbitahan itong si Mayor Magalong at itong si uh, Zaldy Co.
Dapat,
At uh, ngayon naman ay pakikinggan naman natin yung side ni Congressman Janette Garin. Okay?
ano bang kinalaman niya ni Jare, Garin na yan? Ba't siya yung nagsasalita, no?
Kasi parang hesitant sila na ma-invite ang uh, mga persons na involved uh, like ni Zaldy Co.
na nalilink ngayon ang kanyang pangalan dito sa mga uh, flood control projects. So this time, uh, si Congressman Janette Garin naman ang ating gawan ng reaksyon at uh, kung tayo ba ay sasang-ayon o hindi tayo sang-ayon sa kanya.
<laughs> Yes.
Oh, mas pabor ba tayo dito sa mga explanation ni Toby Tiangco o tama ba si Congressman Janette Garin? Depende yan sa resulta ng ating reaksyon dito sa interview niya. Okay? Pero bago natin yan i-play at uh, i-react natin, help me po na i-like muna ha at i-share itong video na ito para guys kakalat ito sa taong bayan. Okay, sabay-sabay nating i-like muna at i-share itong video natin, Facebook at YouTube.
Alright.
one, two, three, go. Okay, like and share para ha, maraming makalam. And also guys, paki-subscribe at paki-follow ito para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito at ma-notify ang inyong mga cellphones kung meron tayong breaking news. Okay? So, kagaya nito, breaking news ito. So, sabay-sabay natin i-follow, i-subscribe, Facebook and YouTube. Ready? Follow, subscribe. one, two, three, go. Ayan, thank you very much. Okay, so pakinggan natin itong si Congressman Jo- uh, Janette Garin. Okay, play. Pasok!
Investigate fellow members of Congress?
Ayan na.
And where is Zaldy Co in the first place? Let's get on point with House Deputy Speaker and Iloilo First District Representative Janette Garin. Congresswoman, good to have you. Thank you for your time. Welcome to the show.
Thank you for inviting me, Pinky.
So when I watched the hearing yesterday, so Monday was the Senate, just for the information of those watching us, baka medyo nagkakalito na rin. Monday was the Senate, Tuesday was the first hearing of the TRICOM into the flood control controversy. So sa umpisa pa lang po, nagkaroon na ng mga, well, tense exchanges with you. Medyo bida po kayo dito <laughs> dahil dalawa yon. One is with uh, Congressman Toby Tiangco. We're just gonna play that and just to give some um, premise into this, but let's watch this first. Go ahead.
Let us not make the investigation personal. Let us all work together so that in the twenty twenty-six budget, while we are ongoing the deliberation, let us identify yung mga singit na flood control projects.
Mister Chair, yun na nga ang problema, no? Nung unang ginawa to, um, I was against it. How can we investigate ourselves? That is the primary question. Under the name of Congressman Zaldy Co, ang insertion sa BICAM as proponent siya is thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three thousand.
Nako. So, paano ngayon? So, ibig sabihin talaga na may mention itong si Zaldy Co. Wala na. Paano yan? Ilumabas na. Babalik pa ba yon? Nagpagamot ba doon? Eh, paano kung hindi na bumalik yon? O, paano na? Wala na. Wala nang matatanong. So, anong pwedeng gawin sa kanya pag hindi siya pumunta ng ilang beses? Yung ordinaryo lang na medyo mahina-hina, eh, talagang sinusupina. No? Bigyan nyo rin ng magandang action dito.
And we do not want to invite him as a resource person.
Mister Chair.
Comsec, Comsec, can you show this? Para lang hindi.
Yeah, Mister Chair, with due court.
Wait, I have the floor.
Ayan, U S B, oh.
Yeah,
I have the
Ayan, oh, di ba? May U S B pero hindi niya pinaplay.
floor.
yeah, no, Mister Just to on the record, on the record, Mister We did not refuse to invite.
I have the floor. I have the floor. I have the floor. I have the floor. Suspend. I have the floor. Suspend. Motion to suspend.
Kasi nataranta siya eh. May hawak na U S B, di ba? Hindi niya alam kung ano laman nun eh.
Um, what happened after? So um, you wanted to say something, eh?
No, if you, yeah, if you will allow me, let's talk about what happened prior.
Go ahead.
So when you have a committee hearing, there's a list of who will interpellate. I am the first one listed. Maagang-maaga nagpalista na ako doon because I had other appointments. And klinaklaro ko lang ha, ang pinapalabas kasi ni Congressman Toby Tiangco na pinipigilan naming imbitahin si Congressman Zaldy Co. That's not true. All of us were in unison. Yes, we can
Eh, bakit wala? Ang dami na, ang dami tayong ano, kalokohan. Ang dami na mga hindi totoo kasi ganito, ganyan, ganyan. Pero sa madaling salita, wala siya. Kahit anong paliwanag ng mga paliwanag nyo dyan, kahit pang matatalino pang paliwanag nyo dyan, wala, wala kaming nakikitang Zaldy Co. Wala. Ang nakikita lang namin yung U S B na ayaw ipa-play.
invite Zaldy. Because I asked, is he a member? Hindi siya kasama sa imbitasyon kasi hindi member. And then there was a motion, and then Congressman Abante objected.
Eh.
The intention was to divide the House. I called for a suspension kasi sabi ko, teka, teka, bakit tila tayo nag-aaway-away sa loob? Well, Congressman Brian Poe is a colleague, and the mother was being mentioned. Sabi ko, teka nga, wala namang, I, we were talking to Congressman Abante, please do not object. Ano ba yung objection mo? And yun yung sinasabi niya, we have interparliamentary courtesy. Pero sabi namin, baka naman pwede to shed light. But then, you know, in every hearing, you can request people to be invited during admin matters. However, the committee was being held hostage. Kasi na-divert ni Congressman Toby Tiangco yung usapan doon kay Congressman Zaldy Co at kay, Congre- at kay Senator Grace Poe.
Ha? Ha?
We did not, that's why I was uh, trying to interject because it was my time. Ako yung dapat na nagsasalita. Ako yung dapat na ni-recognize ng chair. And I
Hindi, hindi ikaw eh. Sa kanya nga eh. Hindi naman ikaw eh. Kitang-kita nga eh. Siya nga ang nagsasalita eh. Siya. Singit ka na lang ng singit eh. Diba? Floor niya nga daw yun eh. Sa kanya nga daw yun eh. Pinaulit-ulit niya eh. Tapos nakita niya kasi yung U S B. Ah.
was pointing to the fact that we were not objecting, pero ang point ko, imbitahan natin sila, pero dahil hindi naman yan agad-agad, allow me to proceed to my line of questioning.
So you were
Hindi naman agad-agad pero pag ordinaryo lang, kahit vlogger, kailangan pumunta agad. Pag hindi, supina eh. Naalala niyo yun, no?
actually going to say that Congressman Zaldy Co is going to be invited. Okay.
Yes, prior to that, there were a lot of congressmen talking. Sabi namin, dapat nga siguro talaga siya ang sumagot dun sa issue na yon. But the point of contention on the Infracom, ang pinag-uusapan kasi doon is paano na ipapasok ang ghost projects?
Oo, dapat.
Paano nagiging substandard? Kasi may mga alegasyon na ang dami ng mga middleman na nag-aalok at nagbebenta. And we wanted to know why. Kasi sabay yung budget hearing, di ba? Eh wala na si Zaldy. Wala, iba na rin ang mga nasa Senado. Bakit sa twenty twenty-six budget, andun yung mga singit na flood control project that we cannot identify the process by which they, they are being inserted? At ang sinasabi ng galing sa Kongreso, no. Mm. Pagdating ng budget sa Kongreso, andyan na siya sa National Expenditure Program.
Ha?
So, ibig sabihin, wala, wala sa Kongreso yung budget? Hindi sila nagpirma-pirma, hindi sila ang nagbigay? Wow, ah! Ganun pala yun?
Balikan ko lang po, uh, Congresswoman, yung sinabi niyo po. Bakit may mga ghost uh, projects? Bakit may mga sub substandard projects? Why? Ang sabi niyo po. Hindi ho ba importante din si who?
Magandang tanong.
Yes, that's right. That's why we said,
Kaya nga, sa kanila, ang tinatrabaho nila kung papaano hindi makalusot itong mga uh, mga ghost projects, mga insertions. Importante rin yung who. Di ba? May, dapat merong mananagot.
Yes.
Yan ang laging pinupoint out nitong si Toby Tiangco. Kaya nga gustong ipatawag si Mayor Magalong eh.
Yes.
Gustong ipatawag as resource person din si Zaldy Co.
Oo. Hmm.
Para magkaalaman na.
Tama.
In that way, dyan nyo uh, mabigyan ng uh, proseso na by the next budget hearing, maiiwasan na itong mga insertions na ito.
Tama.
Oh. Eh, ayaw nyo kasing ano eh, parang parang may hesitant pa kayong i-invite ito mga takot. Uh, ito ha, ito yung napapansin ng taong bayan ha. Takot kayong i-invite si Mayor Magalong kasi baka itong si Mayor Magalong merong mabanggit na pangalan dyan sa loob, mga kaalyado ninyo.
<laughs>
Takot kayong maimbitahan itong si Zaldy Co kasi baka hindi nakapaghanda kung ano yung isasagot.
Oo. Sasagot, oo.
Uh, baka saka na lulutang itong si Zaldy Co kung meron na kayong script na nagawa. Oh, ganun ba?
<laughs>
Di ba? Importante rin yung who, yung urgent, ngayon na. Pasasagutin na natin.
Tama.
imbitahin natin, but for the meantime, nawala siya. Kasi papadala mo ng imbitasyon.
Uh, for the meantime na wala siya,
For the meantime, nawala siya kasi nga wala pang isasagot. <laughs>
bumubuo pa ng script. Ay, bakit kasi? Nasaan ba, nasaan ba talaga si Zaldy Co?
Oo, at bakit yan ang nagsasalita? Anong kinalaman yan? Sinusweldohan ba yan nung Zaldy Co para makapagsalita-salita yan? Bakit? Anong, anong, anong meron sa kanya? Bakit nandiyan yan, di ba? O kaya nga mga kapatid, pa-comment nga, bakit nandiyan yan? Bukod sa sinusweldohan niya ni Zaldy Co siguro, o eh, anong meron sa'yo? Bakit ikaw ang tagapagsalita? Di kita maintindihan. Ang dami mong sinasabi. Papupuntahin lang naman eh. Papuntahin, sagutin yung mga aligasyon, yung mga tanong. Yun lang. Eh bakit hindi agad pwede pumunta? Ay, nag-abroad na. Anong ginawa doon? Ay, ay, ay.
Allow us to proceed to the first interpellator, and that's me. Kasi nine o'clock dapat ang start. nine thirty, I should have started questioning kasi marami kasi kami sa pila. Parang tapos na yung issue na yon. And I presented to Congressman Toby Tiangco, yes, meron tayong dapat tingnan. Pero hindi ba dapat tingnan rin natin paano ito permanently or semi-permanently i-plug? Because my point is, It's being repeated eh.
Uh, yeah, but are you interested to find out what happened in the twenty twenty-five budget?
Yes, we are.
Because it can appear, Congresswoman, na you want to fix the twenty twenty-six budget and plug the loopholes. And sabi mo nga, may mga ahente, may mga may extra, may mga et cetera. Andun po tayo. Pero doon sa nangyari sa twenty twenty-five, how interested are you to find out?
Dugtong kasi siya eh. We are very interested kasi dugtong siya eh. The allegations na, okay, let's talk about the allegation na meron daw insertion si Congressman Zaldy Co na how much was that, um, thirteen?
thirteen B, according to Congressman Toby Tiangco.
Okay. Yeah, th- that we have to see. Kasi kapag ikaw ang chairman ng appropriation at meron kang, kaya nga,
Okay na.
A request for what?
um, example, meron ka sa distrito mo, nakita mo, oh, may pondo yung tulay, eh
Ah, I see, okay.
Ayan.
gawa na yan eh. So, these matters, yes, that's why I was saying, that's correct. We look at the small committee, we look at the BICAM, and andyan na yung reforms ngayon eh. Di ba, yung small committee will now be transparent. Pero ang sinasabi namin, dapat buuhin natin.
Ano?
We cannot just focus here. We have to focus on the whole process. Yes, the twenty twenty-five insertions um, uh, should be checked. However, the other alleged insertions, especially the ghost projects and the substandard projects, are not congressional insertions.
How do you know that?
Oh?
Because Secretary Bonoan admitted it. Kasi yun nga yung point ng iniimbestiga namin. I asked him the two projects that the president visited. Can you confirm that these are ghost projects? And he said yes. And we told him who were the proponent. Saan ito sa budget nakalista? These were already listed when D B M submitted the budget to Congress.
Hmm.
Meaning, it's an agency initiative. That's why I was telling, galing sa departamento na inapprove ng D B M.
Galing po sa, oo, galing po sa ahensya, hindi po galing sa congressman o congresswoman.
Yes. So ang sabi ko, buuhin natin ito.
Okay. But that does not mean, no, Congresswoman, that just because yung dalawa pong binisita ng ni Pangulo na natuklasan ninyo, according to the D S W, sorry, D P W H Secretary, former Secretary Bonoan said, that came from the N E P. Kumbaga, galing talaga sa D- DPWH yun. That doesn't necessarily mean all these other hundreds of other projects uh, came from the D P W H.
Tama.
They could have been insertions.
That's why we were asking. That's why we were asking him. Kasi, okay, merong mga insertion, yung mga initiative ng mga congressman. Pag may initiative ka, meron kang pagkukunan ng pondo. And usually, you will see that this project is not needed in your area anymore and you are pros- pro- uh, proposing a new project. Um, technically, it's an errata, it's an amendment. Na nakasanayan lang yung word na insertion. But the point is, meron kang pagkukunan, may i-identify ka na hindi kailangan at ililipat mo dito. Pero, dun kasi sa mga nakikita, and I believe Secretary Bonoan admitted to fifteen, ongoing yung ano eh. Now, itong mga nakikita niyang ibang mga flood control na substandard, nasa N E P na rin eh. In, in other words, yes, we look at the twenty twenty-five budget, but what I wanted, what we were proposing, that's why a day before I was presenting it to Congressman Toby Tiangco, bakit patuloy nangyayari?
Oh?
Napaka, alam mo yung napakatapang nilang gawin ito.
But is it a problem of how you want to begin this in this hearing as opposed to how they want to begin? Or, for example, Congressman Toby Tiangco would want to begin this investigation? Because from my sta- from where I'm sitting, it appears that you want to, to plug the problems or the loopholes dito sa twenty twenty-six budget?
Both.
Opo.
Because
Pero saan po kayo mag-uumpisa? Kahit na po both. Doon sa prosesong yan, sa, sa twenty twenty-five po ba kayo mag-uumpisa o twenty twenty-six pabalik?
buo yan eh. Buo yan eh. Both. Because if you, kaya nga ang tinutumbok ko doon, the areas where there were a lot of alleged um, flood control projects, yes, are the same areas now listed in twenty twenty-six.
Ghost and substandard.
Mm. Ang, ang punto ko doon is ongoing ang budget deliberation. twenty twenty-five, kung meron man managot ang dapat managot. Pero ang twenty twenty-six, sayang eh.
Oh.
Mapipigilan pa natin eh. Ang daming nagugutom, ang daming kailangan. So, there
Wow! Wow! King ina! Nadamay na naman yung maraming nagugutom. Panginoon ko, ano ba kasing plano nyo sa mga ganitong tao? Ba't pinatatagal nyo pa? Ay, nako. Mio.
is an urgency to tackle both, especially twenty twenty-six. And okay, I am not objecting. However, let us be factual about the situation. Hindi kami korte. Hindi kami korte. So, let's say may makita na mali doon sa small committee. May makita na mali doon sa BICAM. We are not a court. We can, you know, we can participate.
Eh, pero pag nagsalita naman yung korte, hindi rin kayo sangayon. Lalo na yung sa impeachment. Uy, king ina talaga. Sakit sa ulo nitong mga ayop-ayop na itong mga ano na to. Kunwari, mga wala silang alam, tapos paliwanag-paliwanag. Ay! Yung mga leche.
We can give information and whatever. But the president already said he's forming a third-party um, group to look into this, an independent group.
Independent.
I- Imagine we
Sino ba may kasalanan kasi ng flood control? Contractor lang? Ay, hindi ako naniniwala. Yung contractor na yan, hindi yan big fish. Kahit gaano kalalaki ang mga yan, hindi yan big fish. Mga kalahati lang yan, kahit sobrang yaman yan. Sobrang yaman, tapos hindi big fish. Kasi meron pang mas malaki dyan na hindi papayag na wala rin silang nakatong. Kaya hindi, kung ano yung nakikita nyo sa mga contractor, higit pa dyan yung meron talagang nag-aproba niyan. Ayan lang ang masasabi natin dyan, mga